Hi guys! Welcome to my channel! So today guys, ay madami ng bunga yung halaman namin guys. Tingnan nyo guys, ang ganda. Yung bug bougainvillea. <laughs> Bougainvillea. So marami na siyang flowers. Kahit nakatanim lang siya sa paso. So ang dami na niyang flowers. Dito naman sa kabila, madami na rin yung mga green green dyan. Para naman hindi boring. Para, ayan, kung ano-ano na lang yung tinatanim ko dyan sa gilid na yan. Halo-halo na, may gulay, may, may mga ano, may mga kamote pa dyan sa tabi. Parang talaga akong magawa sa buhay. Kaya kung ano-ano na lang ang tinatanim ko. Pero, ayan, ayan pala napulot ko dun sa katabi naming bahay, katabi naming factory, kaya lagay ko dyan. Baka sakali magtanim ako ng ano, dyan. Magtanim ako ng ampalaya, meron na siyang kakapitan. So, ayan nga pala yung mga, ano nga tawag niyan? Basta mga bulaklak. <laughs> Tsaka yung malunggay ko, actually wala na siya ngayon. Na-dead na siya. So, memories na lang niya yan. <laughs> Pero ang bulaklak niya guys, oh, tingnan niyo. Pero may nakuha akong ano niya, yung bunga niya. Ewan ko biglang nabulok yung puno. Tapos may pinya din ako dyan. Wala lang, para makita lang ng ano na healthy yung paligid namin. So ngayon naman ay magdidilig na tayo. Ayan, inulit ko lang yan guys. <laughs> For update lang kay YouTube. Kay YouTube. So, ayan siya kasi nga, wala silang alaga talaga. So, yun din na nga pala ako magtatanim kasi wala na mag-aalaga. At ako'y uuwi na ng probinsya. At doon na lang ako magtatanim sa aming kalupaan. So, ayan, regalo ko na lang sa kanila yung mga paso na yan. Kinakalawang na rin. Sayang kasi yung effort ko dyan pag ano, pag magtanim pa ako ulit. So, bahala na sila dyan, iniwan ko. Basta ako, yan yung project ko. Ayan, mga halaman na yan. Yung mga paso na yan. Yung iba dyan, binili ko yung iba naman. Binili ni Boss Singkit. So, ayan, maganda yung ano na yan guys, gumamela. Kulay pagka-orange. Orange talaga yun.
So, yan, dilig-dilig para, pero yung tubig namin, mas malakas pa yung ihi ko. <laughs> So, yan, deep well kasi yan guys. Wala kaming nawasa. So, dilig-dilig lang muna tayo ngayon. Wala muna tayong luto. Ay, magluluto at ako mamaya. Try ko lang kung ma-, makapagluto ako. Hindi na rin kasi ako masyado makapag-video dahil bawal ng C P. So, ayun pa rin yung paligid. Yun pa rin yung mga halaman hanggang ngayon. Yung iba nga na natuyo na nung umuwi ako ng probinsya. Hindi ko na sila naabutan kasi dalawang buwan ako doon. So, ayun. Yun lang yung mga ganap. Mga kaganapan. Yung white lily, bumunga naman siya, kaya lang sa sobrang init, natuyo din siya. Kaya no, may bunga siya. Kailangan pala dyan may fertilizer para mamunga siya. Hindi ko alam kung seasonal. Kasi dito sa amin, mainit talaga siya. Pero ngayon, tagulan naman ah. Yung violet na yan pala guys, malambot pala yan. Kunting sagi mo lang. Ay, wala na ako yung mayana. Mayana na yan, wala na guys. Dead na siya. So, ayun lang guys yung mga nakaraang taon na ano mga tanim ko yan. <laughs> So, ang ganda ng mayana na yan, kaya lang ngayon wala na. Mabilis kasi siya mamatay. Kailangan kapag ano, transplant ka lang ng transplant niyan para hindi siya ma-dead. So, ibig sabihin niyan, pag malago na siya, kailangan magtanim ka na naman ulit para hindi siya mawala. Ang ganda pa naman niya. Tapos, ito naman ay yung turmeric. Yan, nakatanim lang siya dyan sa tabi. Tinanim ko din yan. Tapos, ayun, yung, pu-, yung puno naman niya yan, hindi mamatay. Pero, minsan natutuyo yung dahon niya. Pero, yung bunga niya sa ground, hindi siya nawawala. Magtutubo pag dating ng tagulan, tutubo na naman siya. So, ganun lang siya. Ganun lang siya kadali padamihin. Hindi siya mahirap alagaan, guys. Itanim nyo lang yan, lagay nyo lang sa lupa. Dadami na yan siya. Kaya kailangan malawak yung pagtataniman nyo. Kasi dumadami talaga siya. So, diba maraming benefits ng turmeric. So, para hindi ka na bumili, andyan na sa paligid. Dati, ang dami-dami ko niyan. Pero hanggang ngayon, buhay pa siya. So, hanggang ngayon, yun lang yung video natin. Thank you!